Nanginginig.
Oo. Okay, bago natin paliwanag yung virus, tell us more about sa anti-rabies law ng ating bansa, Doc. Update us.
Napakahalaga po nito. May ipapakita ako mga picture with your permission again.
Mm.
Direk, ipakita nga po natin. Babala! Ayan, picture number one natin. May batas. Republic Act nine four eight two. Laban sa mga alaga natin na ating pinababayaan tungkol sa rabies at mayroon tayong mga penalty na maaring makuha kung sila nga ay pababayaan natin. Nasa picture number two naman yung penalty direct. Ipakita po natin. Una, napakaliliit nga ng penalty na to kasi medyo matagal na eh, no? two thousand seven pa. Ipakita natin ang penalty direct. five hundred pesos. Kung hindi po ninyo ikukulong o tatalian at hahayaang pagala-gala ang aso. Kung sakali naman na ayaw po ninyong pabakunahan, halimbawa, eh, ayaw nyo talagang pabakunahan yung aso nyo, two thousand pesos ang uh, multa po ninyo sa gobyerno, ha, sa local government unit. Tapos, kapag nakakagat ang inyong aso na walang bakuna, sampung libong piso.
Oh, wow.
At kung ayaw ninyong sagutin yung pagamutan doon sa nakagat, twenty-five mil po ang ating uh, utang dyan sa gobyerno. Hindi lamang po aso, pati pusa at iba pa ninyong alaga na maaaring magtataglay ng rabies.
So, ayan po, tandaan nyo po yan, mga kapatid.
Mm-mm.
So, madalas po na babalitaan natin, aso o pusa ang uh, naku- nakukuha po natin dyan na ang uh, rabies.
Mm-mm.
May iba pa bang hayop, Doc, na may rabies?
Mm. Mammals. Basta mammals pwedeng magdala ng ano eh, ng virus na ito eh.
Basta mammals.
Hindi ito bacteria, it's a virus, kaya very contagious po ito. Halimbawa, yung pusa ay may rabies.
Mm-hmm.
Nakipaglaro siya doon sa aso. O kaya yung aso, although bakunado yung aso nyo, pero nakipaglaro sa hindi bakunado sa labas.
Mm-hmm.
Pwede niyang makuha yon at madala po sa bahay nyo.
So, pwede ba, posible bang tao ang makapagpasa ng rabies virus sa kapwa-tao?
Yes, halimbawa hindi nyo alam na infected ng uh, virus na yung taong yon at siya po ay inyong kasama sa bahay, kaniig po ninyo, pwede through their saliva mailipat sa inyo.
Pwede rin.
Halimbawa, naglabing-labing kayo at hindi kayo nagsuspecha na rabies ito.
Okay. Pag-usapan natin yung mga senyales na infected ng uh, rabies ang isang hayop.
Opo.
Kadalasan ba, irritable sila? Paano? Makikita mo ba yon sa, sa behavior ng isang hayop, Doc?
Pwede. Etong kapanahunan ng tag-init, mapupuna po ninyo na medyo, kamukha na sabi mo kanina, irritable yung aso.
Mm-mm. Oo.
Siguro dahil dehydrated sila o siguro dahil uh, kamukha din po natin, naiinitan sila. Remember, wala silang pores at ang kanilang uh, pagpapalamig ng katawan ay sa bibig lamang. So, they are panting, yung panting, no? Ngayon, maraming mga magulang ang hinahayaan po nila na yung anak nila ay naglalapit sa aso. Kaya minsan, kahit nakikipaglaro lang, Pwedeng nakakalmot o nakakagat yung anak ninyo, gaya ng nasa picture number three. Iwasan po natin ito. Yung nakikipagtitigan yung mukha ng bata sa aso. Dahil this is a sign na mananakmal na yung aso.
Hmm.
Kapag lumalaki yung mata ng aso, kahit hindi lumabas ang pangil, ah, pero mukhang naninigas yung aso, mananakmal po yung asong yan kahit hindi niya sinasadya.
Oo. Oo.
Dahil nga, irritable siya.
Okay.
Yan.
Aha.
At kapag nasakmal po, sa picture number four, mamamaga ngayon yung sinakmal niya. Tingnan natin ngayon yung kamay. Kadalasan kamay ang nasasakmal po eh. Ayan no. Yang pagpamamaga na yan, maliit na maliit ang virus, pwedeng tumulay po yan sa ating dugo. At pagtulay sa ating dugo, eto na yung sintomas, Miss Cheryl.
Oo.
Nasa picture number five. Aakyat na yan sa utak natin. Ayan, nasa picture number five, tutulay yan paakyat, pupunta sa ating utak, and by the time na ito'y umakyat sa ating utak, ang sintomas na makikita natin sa aso, ganun din sa sintomas na makikita natin sa tao na nasa picture number six. Ito yung mga sintomas, bantayan po ninyo.
Mhm, mhm.
One, makikita po ninyo, pwedeng magkaroon ng pagsakit ng ulo. Pwedeng may konting lagnat. Yung tao at aso, pwedeng nahihirapan lumunok, nahihilo. Ito makikita nyo, kahit na yung tao nagiging agresibo, pwede siyang naglalaway at pwedeng kalahati nung katawan niya na nakagat ay hindi niya maigalaw. At ang senyales dito na very, very clear, takot maligo, takot uminom ng tubig o hydrophobia. So that is already a rabies infected person and dog.
Mhm. So, uh, gaano kabilis lumalabas ito? Kanina yung nabanggit po natin na na kwento, ano, ilang buwan bago, ah, bago nagbigay ng mga, naglabas ng senyales sintomas. Ang kwento pa nung ina, umiyak daw yung kai-, na, umiyak sa kanya yung anak niya kasi ayaw niyang uminom ng tubig, di siya makainom ng tubig.
Oo, oo.
So sabi mo nga, yun yun, isa yun, yung takot sa, sa water, no? So gaano, totoo bang pwedeng umabot din ng ilang taon bago talaga lumabas yung sintomas, Doc?
Mm-mm. Usually weeks to months.
Okay.
Depende sa area kung saan tayo nakagat. Pero syempre, mas malapit sa mukha natin, mas malapit sa utak, mas mabilis ang pagkalat. Yan.
Mm.
So, kung natatandaan mo, Miss Cheryl, mayroong sikat na artistang action star na yung tatay niya ang ikinamatay eh dahil sa rabies.
Mm.
Di ba nadilaan nga nung puppy, nung yung tatay ni The King.
Okay.
At ang kinamatay nga, eh ganito rin, similar to that. Ayun. So, it can take, it can be immediate, And it can take a long time.
Oho.
Depende sa tao.
Kaya dapat i-report agad, no?
Hmm.
Dapat kailangan pumunta kaagad po kayo, kumonsulta po kayo kaagad sa, sa mga eksperto para alam kung paano at ma- mai-inform kayo paano nyo ba kailangan dapat uh, obserbahan ang sarili, ano yung unang gawin, or magpabakuna. Yung kampante yung mga tao na bakunado naman yan, so hindi na ako magpapabakuna.
Oh, that, iba na yan eh.
Okay ba kayo?
Iba na eh. Noong araw, halimbawa, bakunado yung aso, nakakagat.
Mm.
Sasabihin nila, ba, uh, obserbahan muna yung aso. Kung magkaroon ng problema, at saka natin babakunahan yung tao.
Mhm.
Pero ngayon hindi na eh. Kahit bakunado yung aso, pag dinala nyo sa Center for Disease Control, babakunahan na kagad yung tao rin.
Mm.
Just to prevent, to make sure.
Mhm, hmm. Hindi na maghihintay.
Oo, to make sure.
Oo.
Kasi noong araw, ang nagiging problema ng mga may-ari ng aso na nakakagat, una, pinapatay nila.
Oo, nung una, noon.
Pinaparusahan nila yung aso, di ba? Pinapatay. Mali yun kasi sinasubmit yung utak na yun ng aso sa Alabang eh, para pag-aralan kung may rabies.
Aha.
Yung iba ay kinukulong, ginugutom. Mali din yun. Dapat pakakainin yung aso. Although i-isolate mo, paiinumin mo ng water, maobserbahan mo. Pero at the same time, immediately dapat pinapabakunahan na yung tao. At kung nakita nga natin yung aso na nawawala ng gana, nanghihina, nagiging agresibo at ayaw ng tubig, malamang dapat yung asong yun ay isubmit na for study. So that is the time na pinapatay po sila.
Okey.
But still, dapat nabakunahan na yung tao.
Ano ang unang-unang dapat gawin kapag nakagat ka ng hayop na posibleng may rabies? Ba kasi siyempre ang gusto natin talagang dalhin kaagad sa ospital.
Nasa,
Pero bago, habang dinadala or habang nagpe-prepare, ano ang unang-unang gagawin?
oo. Linis. Nasa picture number eight po tayo, direct ipakita natin. Kasi yung rabies virus, maaaring pumasok na dun sa sugat. So number one, lilinisin natin yung pinagkagatan. Kasi hindi lamang yung virus ang ating inaasahan, pati yung tetanus. Problema rin yon. Pati yung mikrobyo gaya ng Staphylococcus. So, yung sugat mismo, nililinis po yan. Hinuhugasan yan ng running water. Makikita nyo sa screen po ninyo. Ngayon, kung deep ang wound, mabigat ang malaki o mabigat ang pagkakakagat, eh syempre po, pinadudugo po natin yan, pero dadalhin pa rin yan sa doktor after cleaning it and washing it. Maaaring maglagay po temporarily ng antibiotiko, ah, pero hindi ibig sabihin nun, eh hindi nyo na po dadalhin yan sa doktor. And of course, marami po tayong mga government institution na pagdadalhan para mabakunahan po kayo ng anti-tetano, maresetahan kayo ng antibiotiko, at maaaring resetahan na kagad kayo ng anti-rabies na bakuna.
Mhm.